Nararamdaman mo ba minsan na parang ang uniberso ay may nais iparating sa'yo? Paano kung ang mensahe na matagal mo nang hinihintay ay nakatago lang, naghihintay ng tamang pagkakataon upang ipakita ang sarili nito? Ngayon, may isang bagay na hindi pangkaraniwan ang magaganap sa iyong buhay, isang pangyayari na magbabago ng takbo ng iyong kapalaran. Hindi ito aksidente na binabasa mo ito. Dinala ka ng uniberso dito para sa isang dahilan. Maghanda kang matuklasan ang isang mensahe mula sa langit na maaaring magbago ng lahat ng iniisip mong alam mo tungkol sa iyong landas sa buhay. Handa ka na bang makinig? Matagal mo nang hinahanap ang mga senyales, naghihintay ng isang pahiwatig na magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Ngunit, paano kung sabihin ko sa iyo na ang uniberso ay matagal nang ipinapadala ang mga senyales na ito sa iyo, tahimik na ginagabayan ka patungo sa iyong tunay na landas? Minsan, hindi natin nakikita ang mensahe dahil dumating ito sa mga anyo na hindi natin inaasahan, tulad ng isang pakiramdam, isang panaginip, o isang biglaang kaisipan. Ngunit ngayon, isang kamangha-manghang bagay ang nagaganap. Ang mensahe na matagal mong hinihintay ay malapit nang ipahayag, at mas makapangyarihan pa ito kaysa sa inaasahan mo. Hindi ito isang aksidente, ito ay tawag ng tadhana. Ang langit ay patuloy na bumubulong sa iyo, at ngayon, panahon mo na upang makinig. Ito ang iyong pagkakataon, Leo. Magtiwala ka na ang uniberso ay alam na eksakto kung anong kailangan mong marinig ngayon. Ang kahalagahan ng mensahe. Naisip mo na ba kung bakit nangyayari ang mga bagay sa tiyak na mga oras sa iyong buhay? Bakit parang ang uniberso ay inaayos ang mga pangyayari sa isang partikular na paraan, eksaktong kapag pinakakailangan mo ito? Hindi ito nangyari ng aksidente. Lahat ng bagay, kahit ang pinakamaliit na detalye, ay may kahulugan. Bawat sandali, bawat senyales na natanggap mo, ay may mas malalim na ibig sabihin. Ang mensaheng paparating sa iyo ngayon ay hindi isang aksidente, ito ay inilagay sa iyong landas para sa isang dahilan. Sa Filipino spirituality, naniniwala kami na ang tadhana ang gumagabay sa atin, na bumubulong sa atin sa pamamagitan ng mga hangin ng panahon. Ang uniberso ay nagsasalita sa mga misteryosong paraan, sa pamamagitan ng mga panaginip, pakiramdam, at mga hindi inaasahang pagkikita. Kapag ikaw ay bukas sa pagtanggap ng mga mensaheng ito, magsisimula mong mapansin ang maliliit na pahiwatig na ipinapadala ng uniberso. Hindi ito mga pagkakataon, mga senyales ito na nagtuturo sa iyo patungo sa iyong tadhana. Leo, ang iyong buhay ay humahantong sa mismong sandaling ito. Marahil ay naramdaman mong may isang bagay na kumikilos sa loob mo, isang pakiramdam na may malaki at mahalagang bagay na darating, ngunit hindi mo ito matukoy ng buo. Iyan ay dahil ang uniberso ay naghahanda sa iyo para sa revelasyong ito, isang hakbang sa bawat pagkakataon.
Ang mensaheng malapit mong matanggap ay hindi basta-basta, ito ay isang buod ng lahat ng nagdala sa iyo dito, isang direktang tugon sa enerhiyang ibinuga mo sa mundo. Narinig mo na ba ang paniniwala ng mga Filipino na nasa tamang panahon, kung saan lahat ng bagay ay magkakaroon ng tamang pagkakasunod-sunod? Ito ang kaisipan na may perpektong timing ang uniberso para sa lahat, kahit na minsan ay hindi natin ito lubos na nauunawaan. Sa iyong kaso, Leo, dumating na ang tamang panahon. Ang langit ay malapit nang magbukas ng isang bagay na magbabago ng takbo ng iyong paglalakbay magpakailanman. Itinuturo ng paniniwala ng mga Filipino sa kapalaran na kahit anong pilit natin na kontrolin ang direksyon ng ating buhay, may paraan ang uniberso upang gabayan tayo pabalik sa landas na nakatakda sa atin. Ang mga banal na senyales na ito ay maaaring magpakita sa maraming anyo, marahil sa isang panaginip, isang biglaang pagka-realize, o isang pag-uusap na tumama sa iyong puso. Ang mga mensaheng ito ay paraan ng uniberso upang itulak ka, sinasabi na nasa tamang daan ka o pinaghahanda ka para sa susunod na hakbang. Madali lang pagtakpan ang mga senyales na ito bilang mga pagkakataon, ngunit kapag binuksan mo ang iyong puso at isipan sa kanila, magsisimula mong makita ito sa lahat ng dako. Ang iyong buhay ay nagbubukas ng eksakto kung paano ito dapat mangyari, Leo, at ang mensaheng malapit nang dumating sa iyo ay ang susi sa pagbukas ng susunod na kabanata ng iyong paglalakbay. Magtiwala ka na ang uniberso ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito, at ginabayan ka sa buong paglalakbay. Hindi ka nandyan ng aksidente, lahat ito ay bahagi ng plano. Ngayon na ang tamang oras upang huminto, magnilay, at makinig. Nandyan na ang mensahe, at hinihintay ka nitong tanggapin. Ang tanong ay, handa ka na bang buksan ang iyong puso at isipan sa kung anong inaalok ng uniberso? Ang mga sagot na iyong hinahanap ay mas malapit na sa iyong inaasahan. Ang landas patungo sa pag-unawa. Ang pag-unawa sa mensaheng natanggap mo ay hindi palaging agad-agad. Madalas, ang uniberso ay nagsasalita sa mga simbolo at senyales na maaaring magmukhang malabo sa simula. Ngunit kapag binuksan mo ang iyong puso at isipan sa mas malalim na kahulugan, lahat ng bagay ay magsisimulang maging malinaw. Ito ang paglalakbay ng paggising, isang proseso na magdadala sa iyo patungo sa mas mataas na pag-unawa at sariling realisasyon. Ito ay tungkol sa pagkatutong magtiwala na ang uniberso ay gumagabay sa iyo, kahit na hindi laging malinaw ang landas. Sa Filipino spirituality, may paniniwala sa kapangyarihan ng mga ritual at alay upang makipag-ugnayan sa mga banal. Maraming mga Filipino ang naniniwala na sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga partikular na ritual, maaari silang makipag-ugnayan sa mga espiritu, ninuno, o kahit sa uniberso mismo. Ang mga ritual, maaaring ito ay pagsindi ng kandila, pagbulong ng dasal, o paggawa ng alay, ay nagsisilbing paraan ng pagbukas ng pinto patungo sa mas malalim na pag-unawa. Hindi lamang ito tungkol sa paghingi ng tulong, kundi tungkol din sa pagiging bukas sa pagtanggap ng gabay sa paraang itinakda ng uniberso. Para sa iyo, Leo, ang mensaheng natanggap mo ay isang tawag upang magising.
Ito ang paraan ng uniberso upang ipaalala sa iyo na magbigay pansin, upang mapansin ang mga senyales at simbolo sa paligid mo. Katulad ng isang ritual na naghahanda sa espiritual na koneksyon, ang iyong sariling pagiging bukas at kahandaan na makinig ay magbubukas sa tunay na kahulugan ng mensahe. Ang landas patungo sa pag-unawa ay nangangailangan ng pasensya at tiwala. Hindi ito tungkol sa pagmamadali upang makuha ang mga sagot, kundi tungkol sa pagpapahintulot sa mga sagot na magpakita sa kanilang tamang oras. Isipin mo ang kaugalian ng mga Filipino na pagdarasal sa mga mahahalagang sandali ng buhay, kung ito man ay paghingi ng gabay, proteksyon, o kaliwanagan. Ang paniniwala ay kapag iniaayon mo ang iyong sarili sa iyong mas mataas na layunin, mas lumalakas ang iyong koneksyon sa uniberso, at ang mga sagot na iyong hinahanap ay nagiging mas malinaw. Ang koneksyong ito ang susi sa pagbukas ng buong potensyal ng mensaheng malapit mong matanggap. Maaring magkaroon ka ng mga sandali ng pagdududa, nag-aalala kung tama ang iyong interpretasyon sa mga senyales, o nagtataka kung nasa tamang landas ka. Ang mga sandaling ito ng hindi katiyakan ay bahagi ng proseso. Itinuturo ng pamahiin ng mga Filipino na ang mga pagdududang ito ay natural at dapat tanggapin. Ayos lang na makaramdam ng kalituhan minsan, ngunit tandaan mo na bawat hakbang na ginagawa mo, bawat sandali ng pagmumuni, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa katotohanan. Isipin mo ang paglalakbay na ito bilang isang sayaw sa pagitan mo at ng uniberso. Minsan, ang uniberso ang nag-lead, at sa iba naman, ikaw ang sumusunod. Ngunit sa bawat hakbang, mayroong pagkakaisa. Ang susi sa pag-unawa ng mensahe ay ang pagpapahintulot sa iyong sarili na maging kaugnay sa ritmo ng buhay. Magtiwala ka na ang uniberso ay gumagabay sa iyo, kahit na hindi mo pa lubos na nauunawaan kung saan ito patungo. Ang landas ay maaaring hindi laging madali, ngunit laging may kabuluhan. Leo, hinihiling sa iyo na huminto, makinig ng mas mabuti, at magtiwala na ang uniberso ay nakahanda ng itakda ang landas para sa iyo. Bawat sandali, bawat hakbang na gagawin mo, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa tunay na kahulugan ng mensahe. Maging mapagpasensya sa iyong sarili. Alamin mo na ito ay isang proseso, at darating din ang pag-unawa sa tamang panahon. Pagtanggap sa mensahe. Ngayon na nagsimula ka ng maunawaan ang mga senyales at mensaheng ipinadala sa iyo, ang susunod na hakbang ay yakapin ito ng buo. Ngunit ang pagyakap sa mensahe mula sa uniberso ay nangangailangan ng higit pa kaysa sa simpleng pagkilala, nangangailangan ito ng pagtanggap at aksyon. Madaling ipagsawalang bahala ang mga senyales bilang mga simpleng pagkakataon, ngunit kapag tunay mong niyayakap ang mga ito, binibigyan mo ang uniberso ng pagkakataon na magdala ng mahika sa iyong buhay.
Sa kulturang Filipino, may isang sinaunang paniniwala na kapag tinanggap natin ang mga mensaheng ipinadala sa atin, tinatanggap natin ang positibong enerhiya at biyaya sa ating buhay. Ang gawain ng si pagtanggap ay isang makapangyarihang pagsasanay. Sa pagtanggap sa gabay ng uniberso, binibigyan natin ng pagkakataon ang daloy ng banal na enerhiya upang tayo'y mapalapit sa ating layunin. Dito nagsisimula ang mahika. Sa pagyakap sa mensaheng ito, Leo, binubuksan mo ang iyong sarili sa mga posibilidad na matagal nang naghihintay sa iyo. Isipin mo kung gaano karaming beses sa iyong buhay ang tumanggi ka sa pagbabago. Marahil ay natakot ka sa hindi alam o nag-atubiling lumabas sa iyong comfort zone. Natural ang ganitong reaksyon, naniniwala ang mga Filipino na ang takot ay isang protektibong instinct na nagsasabi sa atin ng mga posibleng panganib. Ngunit alam din natin na ang paglago ay nangyayari lamang kapag lumalabas tayo sa ating comfort zone. Ang mensaheng natanggap mo ay nagtutulak sa iyo upang yakapin ang pagbabago, upang pumasok sa hindi alam, at magtiwala na ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa isang mas dakilang layunin. Sa Filipino spirituality, may paniniwala sa kapangyarihan ng si pagsusumpa o surrender. Kapag tayo ay sumusuko, pinapalaya natin ang ating kontrol at magtiwala na ang uniberso ay may plano para sa atin. Ang pagsusumpa ay hindi tungkol sa pagsuko, ito ay tungkol sa pagbibigay sa daloy ng buhay na nagpapahintulot sa uniberso na gabayan tayo ng may pananampalataya at tiwala. Para sa iyo, Leo, ang pagyakap sa mensaheng ito ay iyong aktong pagsusumpa. Ito ang iyong kahandaang bitawan ang mga pagdududa, takot, at kontrol, at magtiwala na ang uniberso ay tinutulungan ka upang makarating sa tamang landas. Habang niyayakap mo ang mensahe, mararamdaman mong nagsisimula ng magbago ang mga bagay. Ang mga pagdududang minsan ay nagpapaalinsangan sa iyong isipan ay magsisimulang maglaho at papalitan ng kaliwanagan at pag-unawa. Itinuturo ng pamahiin ng mga Filipino na kapag tinanggap natin ang mga handog ng uniberso, magsisimula ng magbukas ang mga pintuan. Ang mga pagkakataon ay darating sa mga hindi inaasahang paraan, at ang uniberso ay patuloy na susuporta sa iyo habang tinatahak mo ang landas na itinakda para sa iyo. Parang ang uniberso, kapag sumuko ka sa gabay nito, ay magsasabwatan upang matulungan kang matupad ang iyong tadhana. Mahalagang tandaan na ang pagyakap sa mensahe ay hindi nangangahulugang mangyayari ang lahat ng bagay agad-agad. Ang proseso ng pagbabago ay nangangailangan ng oras, at ito ay nangangailangan ng pasensya. Tulad ng paniniwala ng mga Filipino sa kapangyarihan ng si pananampalataya, faith, tayo ay pinaalalahanan na ang pananampalataya ay ang tiwala na ibinibigay natin sa uniberso, kahit hindi natin nakikita ang buong landas sa hinaharap. Sa pagyakap sa mensahe mula sa langit, Leo, ikaw ay nagtatanim ng mga binhi para sa isang hinaharap na lilitaw at magbubunga sa tamang panahon. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang yakapin ang mensahe ay ang pagtitiwala sa iyong intuisyon. Sa kulturang Filipino, mahalaga ang inkutob intuition bilang isang anyo ng panloob na kaalaman.
Kapag tinutok mo ang iyong gut feeling, binibigyan mo ang karunungan ng uniberso na maggabayan ka. Ang mensaheng natanggap mo ay gumigising ng isang bagay na malalim sa loob mo, tinutulak kang pakinggan ang iyong panloob na tinig. Maaaring ito ay hindi pamilyar sa simula, ngunit kapag pinili mong magtiwala sa iyong instinto, makikita mo kung gaano ito kalakas. Leo, ito na ang iyong pagkakataon na magpatuloy ng may kumpiyansa. Sa pagyakap sa mensahe at pagtitiwala sa plano ng uniberso, ikaw ay nakakahanay sa iyong pinakamataas na layunin. Hindi hinihingi ng uniberso sa iyo na malaman mo ang lahat ng sagot ngayon. Ang hinihiling nito sa iyo ay magtiwala sa paglalakbay at yakapin ang hindi alam ng may bukas na puso. Ang pagbubunyag. Ngayon, pagkatapos yakapin ang mga senyales at maunawaan ang kanilang mas malalim na kahulugan, dumating na ang oras para sa pinakamakapangyarihang bahagi ng iyong paglalakbay, ang pagbubunyag. Ito ang sandali na lahat ng bagay ay nagkakasunod-sunod, kung kailan ang mensaheng matagal mong hinihintay ay ganap na ipapakita, at magsisimula mong maunawaan ang tunay na kapangyarihan at kahulugan nito. Dito mo makikita ang iyong tadhana na humihimok sa harap mo, at ipapakita ng uniberso ang landas na matagal mo nang tinatahak. Sa Filipino spirituality, ang pagbubunyag ay kadalasang itinuturing na isang sandali ng kaliwanagan, isang banal na pagpapakita ng katotohanan. Para bang ang mga ulap ay humihiwalay, at sa unang pagkakataon, makikita mo ang mga bagay na tulad ng sa tunay nilang anyo. Kapag ang uniberso ay nagbubunyag ng isang bagay sa atin, hindi palaging dumarating ito ng may mga paputok o malalaking galak. Minsan, ito ay sa tahimik at mahinahong mga sandali na ang katotohanan ay nagiging malinaw. Itinuturo sa atin ng paniniwala ng mga Filipino sa liwanag na ang kaliwanagan ay kadalasang dumarating ng tahimik sa mga paraang hindi natin inaasahan. Para sa iyo, Leo, ito ang iyong sandali ng liwanag kung kailan makikita mong malinaw ang lahat. Ang pagbubunyag ay maaaring hindi palaging ayon sa iyong inisip o pinlano. Maaaring hamunin nito ang iyong kasalukuyang pagkaunawa sa iyong sarili o sa mundong nakapaligid sa iyo. Ngunit alamin mo ito, hindi tayo binibigyan ng uniberso ng higit sa kaya nating tanggapin. Lahat ng nangyayari ngayon ay nagdadala sa iyo patungo sa mas mataas na karunungan, paglago, at pagkakahanay sa iyong tunay na layunin. Maaaring makaramdam ka ng labis na pagkabigla sa simula, ngunit ito ang breakthrough na matagal mong hinihintay. Malapit ka nang pumasok sa isang bagong yugto ng iyong buhay, isang yugto na puno ng mas mataas na kaliwanagan, kapayapaan, at layunin. Itinuturo ng pamahiin ng mga Filipino na sa mga sandali ng pagbubunyag, ang ating mga pandama at kutob ay nagiging mas matalim. Nagsisimula tayong makita ang mga bagay na maaari nating hindi napansin dati, at ang ating mga puso ay nagiging bukas sa mga bagong posibilidad.
Maaari mong makita ang iyong sarili na tumatanggap ng mga senyales na mas maliwanag o mas malalim kaysa sa dati. Ang mga pagbubunyag na ito ay maaaring magpakita sa mga panaginip, pagkikita, o malalalim na sandali ng pagmumuni. Ang mga ito ay paraan ng uniberso upang ipakita sa iyo ang daan patungo sa hinaharap. Leo, ang mensaheng natanggap mo ay hindi lamang isang simpleng payo, ito ang susi sa pagbubukas ng mas malalim na pag-unawa. Kapag niyakap mo ang buong kahulugan ng pagbubunyag na ito, lahat ng aspeto ng iyong buhay ay magsisimulang magkakaugnay. Ang mga pagsubok na hinarap mo, ang mga hamon na iyong nalampasan, at ang mga desisyong iyong ginawa ay humantong sa sandaling ito. Para bang ang uniberso ay naghanda sa iyo para sa mismong oras na ito, gumabay sa iyo patungo sa eksaktong pagbubunyag na ito. Ngunit ang pagbubunyag ay hindi lamang tungkol sa pag-unawa, ito ay tungkol sa transformasyon. Kapag ang uniberso ay nagbubunyag ng isang bagay sa atin, binibigyan din tayo nito ng lakas upang kumilos. Ito ang sandali kung kailan ikaw ay tatahakin ang iyong tunay na kapangyarihan, Leo. Ang uniberso ay nagbigay sa iyo ng kaalaman na kailangan mo upang magpatuloy, ngunit ikaw na ngayon ang may tungkuling kumilos base sa kaalamang ito. Itinuturo ng kulturang Filipino na ang pag-alam sa isang bagay ay isang bagay, ngunit ang paggawa ng hakbang batay dito ang tunay na mahika. Ito ang iyong tawag sa aksyon. Ang uniberso ay nag-aalok sa iyo ng isang biyaya, isang bagong oportunidad, isang sariwang pananaw, o isang bagong direksyon. Ang pagbubunyag ang magiging spark na magpapasik sa mga pagbabago na kailangan mong gawin sa iyong buhay. Huwag maghintay na maging perpekto ang lahat dahil wala namang perpeksyon. Ang pagbubunyag ay tungkol sa pagtitiwala na may lahat kang kailangan sa loob mo upang magpatuloy ng may kumpiyansa. Yakapin ito at gawin ang unang hakbang patungo sa isang bagong simula. Ang paniniwala ng mga Filipino sa bagong simula ay nagpapaalala sa atin na ang bawat pagtatapos ay nagdadala ng bagong simula. Ang pagbubunyag ay ang pagtatapos ng isang kabanata at ang pagbubukas ng isa pang kabanata. Ito ay isang tanda na hindi ka na nakakulong sa mga limitasyon o takot ng nakaraan. Sa halip, ikaw ay malaya nang magsimula sa hinaharap ng may tapang at kaliwanagan. Ang mensahe ay naipahayag na sa iyo, at ngayon, ang mundo ay nasa iyong mga kamay upang hubugin. Pagtatapos ng paglalakbay. Habang tinatahak natin ang pagtatapos ng paglalakbay na ito, mahalagang magmuni-muni sa lahat ng mga nangyari. Ang mga senyales na natanggap mo, ang mga pagkaunawa na nakuha mo, at ang pagbubunyag na niyakap mo, lahat ng ito ay nagdala sa iyo sa isang napakahalagang sandali. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo sa bunga ng mga ginawa, ang mga epekto ng ating mga aksyon. Ang bawat hakbang na ginawa mo ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Ang bawat desisyon, bawat hamon, at bawat senyales na napansin mo ay naging hakbang patungo sa iyong transformasyon.
Ngayon na niyakap mo na ang mensahe, magpapatuloy ang uniberso sa paggabay sa iyo patungo sa pinakamataas mong kabutihan. Maaaring hindi mo pa nakikita ang buong larawan, ngunit magtiwala ka na ang uniberso ay alam na eksakto kung anong ginagawa nito. Tandaan mo, Leo, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang uniberso ay laging kasama mo, at bawat hakbang na tatahakin mo patungo sa iyong tadhana ay sinusuportahan ng banal na enerhiya ng kosmos. Magtiwala na ang lahat ay nagaganap sa tamang oras at ikaw ay naroroon kung saan ka nararapat. Ito na ang iyong oras. Yakapin ang mensahe, magtiwala sa uniberso, at maglakad ng may tapang patungo sa hinaharap na naghihintay sa iyo. Ang landas na tatahakin mo ay puno ng mga pangako, at sa bawat bagong araw, mas magiging alin ka sa magandang tadhana na matagal nang nakalaan para sa iyo.